Narito ang mga balitang nakalap sa araw na ito. Hatid sa inyo ng M W T V Birada F M.
Arestado ang isang lalaki sa paglabag sa Republic Act ten five nine one Comprehensive Firearms Ammunition Regulation Act na may kaugnayan sa COMELEC Resolution Number ten zero six seven matapos mahuli sa aktong pagdadala ng baril na walang kaukulang dokumento sa Barangay Poblacion, Placer, Masbate nitong February nine, twenty twenty-five bandang alas kwatro trenta ng hapon. Kinilala ang suspek sa pangalan na si alias Rio, tatlumpu't apat na taong gulang, security guard at residente sa nasabing lugar. Ayon sa ulat, isang concerned citizen ang nag-report sa Placer M P S tungkol sa isang lalaki na nagpakita ng baril sa isang tindahan at agad naman rumispondi ang tauhan ng nasabing istasyon ng mga pulisya at bineripika ito sa impormasyon at naabutan nila na tila lasing ang isang suspek sa tindahan nang biglang hinugot ang baril at agad siyang inaresto. Kinumpiska mula sa kanya ang isang caliber nine millimeter pistol M one nine one one F S na may serial number R I eighteen five nine nine three six, isang steel magazine at pitong bala. Sa kasalukuyan, naharap ang suspek sa kasong paglabag sa R A ten five nine one sa COMELEC Gun Ban. Kaugnayan nito, patuloy ang paalala ng P N P sa publiko na mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng mga armas sa ilalim ng COMELEC Gun Ban para sa ligtas at maayos na twenty twenty-five national and local election. Ito ang one oh one point three Birada News F M, Wayne Borinaga, News and Public Affairs.
At yan ang mga balitang dapat ninyong malaman sa araw na ito. Hatid sa inyo ng M W T V Birada F M one oh one point three, one oh one point three.